Sa paparating na Semana Santa, ngayon kaya kamusta ang supply ng mga gulay sa Kadiwa Store? Alamin natin mula kay Bernard Ferrer. Live, Bernard!
Dayan, para sa mga suking mamimili, bukas na ang Kadiwa Store sa tabi lang ng Department of Agriculture sa Elliptical Road, Quezon City. Sakto dahil bagong deliver lang ng mga itinitinda ditong gulay. Inani pa ito ng mga masisipag na magsasaka mula sa Pangasinan. Talagang pasok sa bulsa dahil mula 35 pesos hanggang 100 pesos ang iba't ibang klase ng gulay na mabibili. Sa katunayan ay nasa 60 pesos ang ibinaba ng ilang gulay dito.
Siya kasi medyo nagpababa din po yung mga ibang supplier ganyan na kinukuhanan natin mismo sa Pangasinan. Pero dahil nga po paparating na yung Holy Week, inaasahan din po yung medyo pagtaas ng ibang gulay.
Maliban sa gulay, may mga itinitinda ring isda sa Kadiwa na nagmula pa sa Navotas Fishport. Bukas ang Kadiwa Store mula Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dayan, traffic update tayo. Dumarami na ang mga sasakyan sa Elliptical Road pero mabilis pa ang takbo ng mga ito. Paalala sa mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Para sa mga ngayon palang aalis, magbaon po kayo ng payong dahil may pag-ambon kani-kanina lang. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.